What's up mga kahumis? Nandito na naman tayo at sama-sama magninilay sa salita ng Diyos. Isa sa mga salita na hindi natin dapat makalimutan ay ito, pagpapakumbaba or humility. Ito ang isa sa pinakamahirap na vows na namin bilang mga paring relihiyoso dahil madaming elemento ang kalakip ng salitang ito. Ang kapakumbabaan kasi ang daan kung bakit naranasan ng daigdig ang pisikal na presensya at pagmamahal ng Diyos. Dahil sa pagpapakumbaba ng Diyos, nagawa niyang ipakita sa atin kung paano at hanggang saan ang kanyang pagmamahal. Paano? Sa pamamagitan ng pagpapakasakit, pagpapakamatay at muling pagkabuhay ni Jesus. Hanggang saan? Walang hangganan at walang katapusan. Bilang mga Kristiyano, tinatawag tayo ni Jesus na mabuhay ng may kapakumbabaan. Totoo na mas masarap sa pakiramdam ang kinikilala tayo ng tao, pinapalakpakan, tinitingala, hinahangaan o kaya na may itinataas. Subalit gaano man kataas ang tingin natin o ng ibang tao sa ating sarili, wala pa rin itong kahulugan kung hindi naman tayo kinikilala ng Diyos. Kaya ganun na lamang ang pangaral ni Jesus sa mga tao na piliin ang pinakamababang luklukan. Huwag tayong umasta na entitled tayo sa pinakamataas at pinakamarangal na pwesto dahil oras na hindi tayo kinilala ng taong inaasahan natin na magpaparangal sa atin, baka ito rin ang maging dahilan ng ating pagkalugmok sa kahihiyan. Mahalaga sa amin bilang mga relihiyoso ng Adorna Fathers and Brothers uh, na isabuhay ang pagpapakumbaba. Kaya isinama namin ito o ng aming mga founders, ng aming tagapagtatag sa mga pangakong aming ipinahayag. Ayaw kasi ng aming mga tagapagtatag ang maghangad ng kahit na uh, sino sa amin ng kahit na anong uri ng katungkulan o posisyon na mag-aangat sa amin sa pedestal na itinatag ng tao. Dahil ang mahalaga ay ang pagkilala ng Diyos, ang pagtanggap ng Diyos, ang dangal na Diyos lamang ang makapagbibigay. Salamat sa mga palakpak, mga parangal at pagkilala, subalit hindi ito ang aming misyon sa buhay. Hindi namin hangad na makilala ng mundo kung ang kapalit naman ay paglimot ng langit. Kaya mga kahomis, sikapin sana natin na magpakumbaba sa lahat ng pagkakataon. Baunin natin sa ating buhay Kristiyano ang kapakumbabaan na ipinakita at itinuro sa atin ni Jesus hanggang itanghal tayo ng Diyos at iluklok sa pagdiriwang na inihanda niya sa langit. Hanggang sa muli, mga kahomis.